Hindi, yung ano.
Oh, sige.
Going to Manila
Kung saan man kami. Oh, we're going to Manila Zoo! You don't want to... Sobrang iyaan, nandito kami napunta sa Jones Bridge. <laughs> Esplanade ba? Anong tawag dito sa pinuntahan natin?
Esplanade.
Amalila.
Dalawang kotse pa, kala mo kung saan pupunta, di ba?
Buti pa
At least maayos pa yung itsura nila.
Amalila, Amalila.
Oh, wow!
Oh, hello. Oh, hey. Hello.
Ooh, nice here.
Ay, kung maraming balot eh. Walang balot yan, gago. Wala sa yung mga balot yan na eh.
Yeah, why do that?
Tangi, baka mamaya.
Hindi, huwag kayo mag-ano sa wire, ha?
Ah, ang ganda ng bihis nila tayo. Tignan mo nga, oh, di ba?
Ang lalakas ng trip nyo. Magpa-parking lang tayo.
Yung nang-ambush. Yung itsura natin.
Sila kay ko lang maayos yung itsura eh. Oh, may pagaling-galing pa dito. Oh. Ganito yung nangyayari kapag bigla ang lakad. Ang gaganda ng mga itsura nilang lahat. Kami nakapambahay. <laughs> Matutulog na kami talaga eh. Kuya Shy.
Guys, tingnan mo to.
Ay!
Hindi, dalawang buy one take one na para kung sino yung may
Tit! Wala bang plato yung noodles?
Wala, te, ano lang. Per four pieces ata.
Kailan?
Spicy. Spicy.
Oh. Nasaan yung shawarma rice? Wow, ang sarap.
Nakasubo na ako.
Ganito, mag-trip ang pamilya namin. Trip, trip lang.
Sarap.
Yes!
Eh, dito ka.
Lalo na, saan ka galing, Carl? Baguio?
Sarap.
Sino? One peso.
Ikaw muna.
Mga gulaman, cheers! Oh.
Oh, yeah!
Success! Success ang biglaang labas.
Tinututukan yung kondong eh.